Narito po kami para magpasalamat sa inyo na dekada-dekada man ang nakalipas, narito pa rin sa tabi natin. Ngayon, uso na ulit ang Marcos. Yes! Marami na pong nagsasabi na tanging loyalista raw sila mulat sapul. Pero sa totoo lang, sa nakaraang tatlumput pitong taon, ang nakita ko lamang ay kayo. Kayo, kayo na narito sa tabi namin, sa hirap at sa ginhawa. Ang sabi ng tatay ko matapos ang gera, ang kanyang panata sa nanay niya, for every tear, a victory. Sa lahat ng hirap at sakripisyong dinanas ninyo, sa tumatagaktak na lupa, sa mga tinanggal sa trabaho, sa mga naghirap at na-tear gas, sa mga nadali sa kudeta, sa bawat patak ng luha, magkakaroon rin tayo ng tagumpay. Yes! Si Bongbong na po ang Pangulo natin. Ang ating Pangulo, President Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Junior Sa kabila ng panalo nung nakaraang taon, minabuti kong isuot ang damit ng tatay ko. Lumang barong, marahil naaalala niyo. Pagkat sa panahong ito ng krisis at kahirapan, ng bigas na pagkamahal-mahal at hindi maabutan, eh, palagay ko, kailangan na naman natin ang tapang at dunong ng aking ama. Kailangan na naman natin magbigkis para sa mga susunod na araw. Kailangan din natin ang kanyang pag-unawa at pagpapatawad. Sa inyong lahat, happy birthday! Mabuhay ang loyalista! Mula noon hanggang ngayon, Marcos!
Pa rin! Mula noon hanggang ngayon, Marcos pa rin!